PH Navy na magtatayo ng sariling mga sasakyan sa 2024, isang paglukso patungo sa self-reliance. Sa isang matapang na hakbang tungo sa pagpapalakas ng kanilang maritime capabilities, nakatakdang simulan ng Philippine Navy, PN, ang pagtatayo ng sarili nitong mga sasakyang pandagat pagsapit ng 2024. Kinumpirma ni Rear ADM Toribio Adaci Jr., Flag Officer in Command, FOIC, ng PN, na plano ng Navy na magtayo ng tatlong Shaldag Mark V Fast Attack Interdiction Craft Missile, FAIC-M, unit sa susunod na taon. Ang mga advanced na sasakyang ito ay bahagi ng Acero-class Patrol Gunboats Project, na unang nakuha mula sa Israel noong 2019 sa halagang 10 Philippine pesos bilyon. Dinisenyo para sa high-speed interdiction at maritime security operations, ang mga patrol boat na ito ay makadagdag sa umiiral na fleet ng 12 multi-purpose attack craft, MPAC, at itatalaga sa Littoral Combat Force. Unang milestones nakamit na. Nakita na ng Philippine Navy ang mga bunga ng acquisition na ito. Noong ika-28 ng Nobyembre taong 2022, ang unang dalawang pares ng Acero-class Patrol Gunboat, BRP Nestor Acero, PG-901, at BRP Lolinato Taong, PG-902, ay inatasan sa serbisyo. Ang mga sasakyang ito ay ipinangalan sa mga awardees ng Medal of Valor, na nagpapahiwatig ng kagitingan at kabayanihan ng mga tauhan ng Navy.
Apat na karagdagang unit ang ihahatid ng Israeli Shipyard Limited sa 2023, at ang huling tatlong unit ay lokal na itatayo sa shipyard ng Navy sa Cavite City pagsapit ng 2024. Ito ay nagmamarka ng isang makabuluhang milestone sa hangarin ng Navy para sa self-reliance at technological transfer. Pagbabago ng Cavite Shipyard. Ang Philippine Navy ay nagsasagawa ng makabuluhang pagsisikap na gawing moderno ang naval shipyard nito sa Cavite City upang ma-accommodate ang pagtatayo ng mga sasakyang ito. Ang huling tatlong bangka ay ipunin sa Cavite City. "We have our naval shipyard in Cavite, and what they are doing is rehabilitating this old facility to make it a modern one, designed for these types of vessels," paliwanag ni Adaci. Ang inisyatiba na ito ay bahagi ng Self-Reliance Defense Program, SRDP, ng Navy, na naglalayong buuin ang kapasidad ng bansa na gumawa, magpanatili, at mag-upgrade ng mga ari-arian ng militar nito ng lokal. Sa ganoong paraan, matututunan ng ating mga tao kung paano nila ito ginagawa, mapanatili ang mga bangkang ito na klase ng Acero, at iyon ang magiging simula ng ating paglipat ng teknolohiya, dagdag ni Adaci. Pagpapalawak ng fleet. Ang pananaw ng Navy ay lumampas sa paunang 9 na Acero-class patrol gunboat. Ayon kay Rear ADM Adaci, iminumungkahi ng Navy ang pagkuha ng karagdagang 15 unit para palakasin ang mga kakayahan nito sa dagat. "It's a proposal from US. That would meet the requirements for patrolling the seas of our country," he said. Pag-secure ng maritime borders. Dahil ang Pilipinas ay isang archipelagic nation, ang pangangailangan para sa isang malakas na presensya ng hukbong dagat ay napakahalaga. Ang mga modernong sasakyang dagat na ito ay magbibigay daan sa Navy na tumugon ng mas epektibo sa mga hamon sa pagtatanggol sa teritoryo, mga operasyon laban sa pandarambong, at mga makataong misyon.
Ang pagdaragdag ng mga lokal na sasakyang ito ay nagpapahiwatig ng lumalaking kumpiyansa ng Navy sa mga kakayahan nito at isang hakbang tungo sa pagbawas ng pag-asa sa mga dayuhang supplier. Mga estratehikong implikasyon. Ang programang ito ay sumasalamin sa pangako ng gobyerno na gawing moderno ang sandatahang lakas nito sa gitna ng tumataas na geopolitical tensions sa Indo-Pacific region. Naaayon din ito sa mas malawak na pambansang pagsisikap na pangalagaan ang mga interes ng maritime ng bansa, partikular sa mga pinagtatalunang lugar tulad ng West Philippine Sea. Sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga sasakyang dagat sa lokal at pamumuhunan sa teknolohikal na paglipat, ang hukbong dagat ng Pilipinas ay naglalatag ng batayan para sa isang napapanatiling at matatag na imprastruktura ng depensa. Sa pagsasakatuparan ng mga proyektong ito, hindi lamang nito mapapahusay ang kahandaan sa pagpapatakbo ng Navy kundi pati na rin ang pagpapaunlad ng pakiramdam ng pambansang pagmamalaki sa kakayahan ng bansa na bumuo ng sarili nitong mga ari-arian ng militar. Ang hinaharap ay mukhang may pag-asa para sa hukbong dagat ng Pilipinas dahil ito ay nagtatakda ng landas patungo sa pag-asa sa sarili, na tinitiyak ang seguridad sa dagat ng bansa sa mga darating na taon.